Aking bisita ay kilala at bigatin, kaya medyo level up ang aking ipapakain. Gagawa ako ng garlic and pepper pork ribs at pasta na medyo totyalin, kaya simulan na natin. Spice mix na garlic powder, pepper tasin, smoked paprika, ito ay paghalu-haluin. Pagkatapos, sa pre-boiled pork, ito ay masahihin. Ilagay sa lalagyan kasama ng Baguio beans at carrots with olive oil at sa air fryer ito ay lutuin. Dahil ang aming bisita sa gabi ay di palakain, ay gumawa ng homemade fettuccine na bihirang bilhin. Mano-mano lang ang gagawin natin. Harina at itlog, gatas ay paghalu-haluin at rolling pin dito ay gulungin. Gamit ang kutsilyo, ito ay hati-hatiin. Sa kumukulong tubig, ihulog ito hanggang lumutang at ito na ay kunin. Sa olive oil, pepper, at pasta water, fettuccine dito ay lutuin. Lagyan ng truffle seasoning para medyo mamahalin. Asin at garlic parmesan, ito ang magpapalasa din sa fettuccine natin. Sunod ay dessert naman ang gagawin natin. Graham, meringue, pineapple, at strawberry jam sa isang baso pagsama-samahin. Nilagyan ko din ng pork broth soup ang aking mga inihain. Nakakatuwa at ang bisita sinabi sa akin, "Marunong ka palang magluto." Kaya after ng kainan namin, sabi niya, kapag ang iyong asawa ay nagawi sa amin, sumama ka kahit di kita imbitahin.